Kailangan tugunan ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A at Iloilo Airport Managements ang kanilang mga hindi gumaganang air conditioning systems at elevators na nagdudulot ng abala sa mga pasahero. Itong naging panawagan ni Senate Public Services Chairman Senadora Grace Poe matapos na hindi gumana ang dalawang cooling tower ng N A I A Terminal three nitong Abril twenty-seven kung saan tagaktak ang pawis ng mga empleyado at mga pasahero. Ayon kay Poe, sa bawat paliparan dapat bigyan ng warm welcome ang bawat pasahero. Naging literal anya ang warm sa N A I A at Iloilo Airport dahil naging pugon daw sa init ang loob ng paliparan dahil sa sirang aircon. Dahil dito, nais malaman ng senadora kung paano ginagamit ang one hundred ninety million pesos na inilaan na pondo para sa repair at maintenance ng Iloilo Airport. Dahil din sa patuloy na nararanasang init ng panahon sa bansa, pinaalalahanan ni Poe ang mga paliparan na pag-ibayuhin pa ang pagpapanatili ng kuryente, aircon at iba pa upang maiwasan ang anumang pagkaantala o problema. Samantala, pinagpapaliwanag naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mga opisyal ng pamahalaan na nangangasiwa sa mga paliparan dahil yan sa mga sunod-sunod nilang kapalpakan. Para kay Zubiri, dapat silipin ang mga palpak na mga opisyal at patawan ito ng mga parusa. Naawa si Zubiri sa mga pasahero na maraming bitbit na mabibigat na bagahe na hirap na hirap dahil sa palpak na escalator at iisa lamang na maliit na elevator ang gumagana.
Nakita ko isa sa mga escalator na hindi guma- gumagana. Eh, nung umalis ako nung I P U, hindi na gumagana yun nung I P U. That was about two months ago. Until now, hindi gumagana. Ano ba yan? There must be some sort of, uh, you know, uh, some sort of transparency, accountability pagdating dito sa mga uh, airports natin. Um, siguro, I don't want to say incompetent ang mga uh, officials, but I, I they have to double, they have to work double time. Ito lang, pinicturean ko nga eh. Pinicturean ko nga kasi papakita ko kay Secretary Bautista na yan. Ayan, hindi gumagana itong airport escalator na ito. And when I left in the I P U, before I left for the I P U, presidential visit pa ng presidente ng Czech Republic, sira na yan. Pag, pagpunta ko po ng I P U, sira pa rin yan. Umuwi na ako, it's already how many months na, hindi pa rin gumagana itong escalator na ito. Ito yung pagbaba mo po sa international flights. Ah, ang mga tao, dala-dala, yan, bit, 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 bit po nila yung mga bag nila. Paano yung mga, ah, o, ang mga matatanda, yung mga senior citizen, paano nila madadala? Kasi isang, isang elevator lang ang gumagana.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!